Kain tayo, guys! Samahan niyo ako magluto ng pang-lunch. Meron pa naman pagkain sa freezer, kaya lang, mag-isa lang naman ako dito. So, iba na lang yung kakainin ko. At sakto, nagki-crave kasi ako sa chicharon. <laughs> So, sino sa inyo yung nag-uulam ng chicharon sa kanin? Ako, hindi na ako masyado nag-rice ngayon. Pero, dahil nga chicharon yung ating ulam, eh, mapaparice tayo. So, may kanin tayo dito. Isasangag ko lang to. Siguro ano lang, kalahati lang naman. Tapos, may natirang tinola, lulutuin ko na lang din or iinitin ko. Tiningnan ko sa ref, wala na pala tayong bawang. Isa na lang. Ayan. Pero sige, gamitin na natin to. <gasps> Alam ko na, lalagyan natin to. Ayan o, garlic kinember. Akala ko wala na din kaming cooking oil, pero ayan. UFC na coconut oil. Napaaga ata ako ng lagay. Ayan, hindi siya masyadong nag... Alam niyo yung parang tss, gumagano. Pero okay lang yun. Kailangan equal yung amount ng ating pag-slice sa ating kanin. Kasi gusto ko lang. O, diba mukha na siyang pizza? Naglagay pa ako isa. Para magkaroon ng magic ang ating sinangag, lalagyan natin siya ng magic sarap. So, dapat ganyan daw maglagay. So, gawin natin yan para masarap. Pero hindi ko nagawa. Ulitin natin para ma-perfect natin ang ating paglalagay. Lalagyan na natin siya ng garlic. Kaya nga garlic rice ang tawag. Kailangan madaming garlic. Ano daw? Smuski! Kakain si nanay! Smuski! Siyempre, kailangan yung chicharon may suka. So, ito yung gagamitin natin. Ayan, may sili-sili. Lalagyan ko din pala siya ng chili para masarap. Anghang. Kita nyo ba? Ayan siya. Hammer! <laughs> Unboxing! Lagyan natin sa suka lahat. Babad natin siya. Siya. Kamay-kamay natin. With the rice. Ang sarap, guys. Masarap talaga yung ulam ng chicharon, ano. Ayan. Sarap yung sinangag natin. Sarap ng suka. Ayan. So, ang ginagawa ko, binababad ko sa suka yung chicharon, ganyan, no? Diba? Tingnan natin siya dito. And then, tikman na natin tong ating tinola na ininit. Oh, masarap pa siya. Chicken din to, sayang to, no? Oh.
Ang sarap. Yung tinola mas masarap pag tumatagal, no? Kasi lalong nabababad yung timpla niya. Yung mga luya. Kain, kain, kain.